Hi guys! Welcome to my vlog. Dito ako ngayon guys, mag-grocery kami. Inutusan kami ng aming amo na mag-grocery kasi mayroon siyang bisita. Bibili kami ng cake at saka ano-ano pa. Okay, see you there sa bibilhan namin. Bili tayo. Wala bang sale? Walang sale na sponge? Sale na sponge. Wala, no? Ay, ito, 12 riyal. Mahal yata. Magkano ba yung bili natin doon sa ano? Mumurahin. Ah, bili pala ako di. Ano ba to? Puti to? Ay, hindi man. Kagabi, kahapon, hindi tayo nakadampot. Ayan, Omox. Omox. Ito yung pang ano, pangwasing na. Yung kulay green siya dati nga binili namin ni Iris. Maganda yun eh. Ang ano, ah, ito. Oo. Kasi maganda siya eh. Di, pagka ano, sa kalan. Magkano ba to? 16. Ito, kitchen oven cleaner. Na ito. Pang ano pala yan siya. Doon sa sahig natin, may pakintab ba doon? <laughs> Kahit anong gawa ko. Di ba pwede yan sa ano? Yung, kasi dati yun ang ano namin, yung para lang, saan ba yun? Eh, kasi kitchen cleaner. Ah, ayan na lang. Kasi ayoko yung lagi nakuskus kasi may spray din siya, oh. Oo nga, wala na. Ang bango nito. Olives, olives. Ay, olives. My friend, give me one, not one fourth, yani, one scoop only.
Yeah. I can try one? One only.
أنا أبغى واحد شيء بس هذا الزيتون. هذا اللي
Ganda ah. Pickles. Pickle, flowers. Hanap tayo ng ano guys. Tayo ng labna guys. Little more. Okay, na. Ayan. Nagmumold man ang ano nila. Nagmumold ang kanilang sobrang lamig.
Meron din doon. Kabayan.
Ah, doon na lang tayo sa kabayan.
Nabibili ng piraso ba?
Anim.
Anim lang? Kasi baka malusaw sa ano eh. Sakit.
Yan guys. Pang-stock. Pang-stock sa ref guys. Ayan. Pang-stock yan kasi baka magmahal daw, mag-crisis, magmamahal na ang bilihin. Ayan. Lagay natin sa ref kasi alam mo naman. Para mayroon tayong pang-stock kasi alam niyo naman ngayon ang Israel saka Iran nag-aaway. Baka magmamahal. Daming stock oh. Dami silang stock. Sarap ng ice cream oh. Ito mga tubig oh. Hindi ba sale yung tubig nila, Ward? Yan sale yung ano?
Ito, 13. Parang tapos. Kaso wala nakalagay na ano, na low sodium.
Ayun lang.
Ito, low sodium eh.
Low sodium ba? Hindi.
Eh, kaso 20, 20 ito eh. Isa sale.
For water.
Ayan, sale.
Anim.
23. Ayan, sa ano, karne.
Dito yata apple.
Ay, yung apple juice doon sa dulo.
Oo. Wala ba dito ang apple? Ayun oh, may mga apple doon.
Doon na, sa dulo.
Oo.
Sabi ko nga dyan.
Ano ba yan? Pinaghiwalay-hiwalay. Ano ba na? Nanggulo-gulo naman ang ano nila. Uy, nakakalito-lito. Apple juice. Oh, isa lang. May apple juice dito. Konti lang eh.
May giniling ba? Wala man. Wala may giniling. Ayan, mga ready to cook na siya, oh. Ready to cook. Wala. Ay, kambing. Kambing pala yan. Hanap tayo dito tayo guys, ha. Bili tayo ng pinimin wash. Pinimin wash. Psst, psst. Ewan ko kung may pinimin wash sila dito. Pinimin wash. May mga Eskinol na rin sila dito. Oh. Eskinol. Saan yung ano nila? Nandito pala. Sa Pinimi ay pangit man to ay. Wala, ayaw niya yung ganito eh. Kasi mahirap daw magpo ano-ano.
Press.
Press, oo.
Eh, wala. Ayan, 63.
Ay, mahal naman pero <laughs> mas mahal pala to.
Super. Mas mahal pa pala yan.
<laughs> Order number 20. Okay guys, bye-bye. Thank you for watching. See you the other video. Please don't skip ads, guys. Guys, nandito tayo guys. Ganda ng mga figurine nila guys. Ikot-ikot muna tayo guys habang nagpaano tayo ng ganda ng mga figurine nila. Ganda no? Ganda ng mga figurine nila. Wow. I love it.